Ama ng triplets na panauhin ng Toni Talks, emosyonal sa kanyang Father's Day post. Tagos sa puso ang naging Father's Day post ni Joel Regal. Matatandaan si Joel ay ang panauhin ni Toni Gonzaga sa Toni Talk YouTube channel. Sa kanyang post, tila hindi na niya namalayang tatlong taon na siyang nagdiriwang ng Father's Day dahil sa kanyang tatlong prinsesa. Caption niya, "Tatlong taon na din pala mula nang maging tatay ako sa aking mga munting prinsesa. Maraming pagsubok na akala ko hindi ko na din kakayanin. Pero eto ako ngayon, hindi ko namalayan nakasurvive ako sa mga pagsubok na akala ko susukuan ko na din. Lord, salamat sa pagbibigay mo ng lakas ng loob para harapin at kayanin ko ang lahat ng ito. Alam ko, ramdam ko na hindi mo kami pinabayaan ng mga prinsesa ko sa kabila ng nangyari sa asawa ko." Samantala, maging sa panayam sa kanya ni Toni Gonzaga, emosyonal niyang pinasalamatan ang mga taong sumusuporta at tumulong sa kanya sa pagtataguyod ng kanyang mga supling. Masasabing hindi raw siya pinabayaan ng Diyos sa matinding pagsubok na ito, gayong kahit hindi siya umiinda ng tulong, kusa na raw umano itong dumarating. Ang kabuuan ng kanyang panayam ay nasa YouTube channel ni Toni Gonzaga na Toni Talk Show.